Magandang gabi sa inyong lahat. Ako nga pala si Mang Roly. Alam ko maraming mga taong naniwala sa mga aswang. Ang kwento ko ngayon, ang pamagat ay, Aswang na katatakutan ng mga taong naniniwala.
Walang tigil na nagtatatakbo ang isang lalaki. Tila hinahabol ito ng kung anong nakakatakot na nilalang. Tulong! Tulungan niyo ako! Bakas sa tono ng boses ng lalaki ang labis na takot. Oh, pare, bakit ka nagsisigaw? Ano bang nakita mo at nagkakaganyan ka, ha? Pagtatakhang tanong ng isang lalaki sa nakasalubong nito. Pare, hinahabol ako ng aswang. Hinihingal na wika ng lalaki. Bakas sa mukha nito ang labis na takot. Ilang sandali lang ay agad inatake ng aswang ang dalawang lalaki. Ah! Ah, tulong! Tulungan niyo kami! Ah! Walang awang pinagkakalmot sila ng aswang. Agad sinunggaban ng aswang ang mga mukha ng dalawang lalaki. Matapos ay pinagdudukot ang kanilang mga lamang loob at sabay subo sa bibig. Tila takam na takam sa lamang loob ang aswang. Naiwang wakwak ang tiyan ng dalawang lalaki sa gitna ng daan. Kinabukasan ay nakita ng mga tao sa baryo ang buhaghag at punit-punit na katawan ng dalawang lalaki. Halos hindi na makilala ang mga ito. Maraming mga matatanda sa baryo ang nagsasabing aswang ang may kagagawan ng pagkamatay ng dalawang lalaki. Ngunit wala silang maipakitang pruweba. Makalipas lamang ang ilang araw ay nakarating kay Elvis ang balita patungkol sa dalawang lalaki na inatake umano ng aswang. Ah, Maria, nabalitaan mo ba yung patungkol sa dalawang lalaki na inatake daw ng aswang? Sa tingin mo ba may aswang talaga dito sa ating baryo? Pagtatanong ni Elvis sa kasintahan nitong si Maria. Hindi eh. Sa'yo ko palang una nalaman. Alam mo, Elvis, hindi ako naniniwalang may aswang dito sa baryo. Dahil ni isa ng patunay wala silang maipakita eh. Maniniwala lang naman ako kung may mapapatunayan na sila. Tugon ni Maria.
Magmula nang nabalitaan ng mga taga-baryo ang nangyari sa dalawang lalaki, ay marami ang nangamba at hindi na nagpapagabi sa labas. Ang ilang kalalakihan at mga tanod naman sa baryo ay gabi-gabing nagpapatrolya. Isang gabi, habang nag-iikot sa buong baryo ang mga tanod, ay agad silang inatake sa daan ng mga aswang. Walang naging laban ang mga tanod. Mabilis umatake ang mga aswang sa kanila. Dali-daling pinagdudukot ang mga lamang loob ng mga ito. Walang itinirang lamang loob ang mga aswang, maging ang mga mata at dila ng mga tanod ay dinukot at kinain nila. Tila gutom na gutom ang mga ito. Ilang sandali lang ay may mag-asawang nakakita habang walang tigil na pinagsusunggaban ng mga aswang ang mga tanod. Labis na nakaramdam ng takot ang mag-asawa, lalo na ang babae na nagdadalang tao. "Mahal, mga aswang!" Nanginginig na sambit ng babae. "Tara na mahal, delikado tayo kapag nakita nila tayo." Ani ng lalaki at bumalik sa kanilang pinanggalingan. Ngunit ilang hakbang pa lamang ng mga ito ay agad silang naamoy ng mga aswang. Mabilis na inatake ang mag-asawa. Sinunggaban ang lalaki ng aswang na nag-anyong itim na aso. Punit-punit ang tiyan ng lalaki. Umapaw sa daan ang sariwang dugo nito, habang ang babaeng buntis naman ay wakwak na ang tiyan. Wala na ang bata sa sinapupunan nito. Nakalabas ang mga bituka at atay ng babae. Halos hindi na makilala ang mag-asawa dahil sa nangyari sa kanila. Ilang araw din ang lumipas. Habang naglalakad sa daan si Elvis ay paunti-unti siyang nakakaamoy ng napakalansat nakakasukang amoy. Nang makalapit na si Elvis sa pinanggagalingan ng nakakadiring amoy, ay hindi na kinaya ng kanyang sikmura. Agad na siyang nasuka nang makita niya ang mga nilalangaw na bangkay ng mag-asawa at mga tanod na wakwak ang tiyan. Halos di na makilala. Dali-daling humingi ng tulong si Elvis sa mga kabaryo niya. Mga aswang ang laging bukang bibig ng mga tao sa baryo, ngunit wala pa silang mapatunayan.
Mahal, Maria, nabalitaan mo ba yung sinapit ng mga tanod at saka nung mag-asawa? Mga aswang ang itinuturong sospek ng mga tao sa ating baryo. Pero bakit kaya wala pa rin makapagbigay ng pruweba? Pagtatakhang tanong ni Elvis sa kasintahan nito. Dahil sinisigurado ng mga aswang na papatayin ang makakakilala sa kanila. Papatayin ang makakaalam. Mabuti pa't kumain muna tayo. Dahil puro aswang na naman ang pumapasok sa isipan mo eh. Halina, halika na, kumain na muna tayo, mahal ko. Tugon ni Maria. Walang tigil ang pagkikwentuhan ng magkasintahan habang sila ay kumakain. Isang buwan ang lumipas. Napapansin ni Elvis na madalas madaling araw na umuwi itong si Maria. Nag-alala na siya para sa kanyang kasintahan dahil baka magkasakit na ito. Nagtatrabaho kasi si Maria sa bayan bilang cashier sa isang restaurant na pagmamay-ari ng kanyang lolo. May kaya naman ang pamilya ni Maria, ngunit pinili niyang mamuhay sa baryo ng tahimik at simple lang, kasama ang kasintahan nitong si Elvis. Makalipas ang ilang araw, pasado alas 7 na ng gabi, nang harangin ng aswang ang isang buntis na naglalakad sa daan kasama ang asawa nito. Dali-daling nakadampot ng matulis na bagay sa daan ang lalaki. Agad niya itong kinuha at walang tigil na pinaghahampas ang aswang. Ngunit hindi ito natamaan ng lalaki dahil mabilis ang pagkilos ng aswang. Agad na nag-anyong asong itim ang aswang. Mabilis nitong dinambahan ang lalaki, dahilan upang matumba ang lalaki. Tila gutom na gutom ang aswang na nag-anyong asong itim. Tulong! Tutulungan niyo kami! Pakiusap! Tulungan niyo kami! Nanginginig sa takot na sigaw ng babae habang hawak ang tiyan nito. Mahal! Mahal, bilis! Bilis! Tumakas ka na! Sambit ng lalaki bago pa siya tuluyang malagutan ng hininga. Wala sa sariling nagtatakbo ang babae. Palingon-lingon pa ito sa kinaroroonan ng kanyang asawa na walang awang pinagdudukot ng aswang ang mga lamang loob nito. Walang tigil ang pagpatak ng luha ng babae habang patuloy sa pagtakbo at paghingi ng tulong. Ngunit hindi inaasahan ng babae na maaabutan siya ng aswang.
Agad humarang sa harapan ng babae ang itim na aso. Nagpalit ng anyo ang asong itim. Naging tao iyon. Dinukot ng aswang ang tiyan ng babae. Kinuha ng aswang ang atay at bituka nito sabay lamon. Pinunit ng aswang ang tiyan ng babae at sinipsip nito ang sariwang dugo na umaapaw sa katawan ng babae. Halos wala nang matirang lamang loob sa babae. Hindi alam ng aswang na may nakakita sa kanyang ginawa sa mag-asawa. Nasa malayo-layong banda ang babaeng saksi sa karumal-dumal na pangyayari. Kinuhaan ng larawan ni Cassandra ang pangyayari. Ngunit laking gulat ni Cassandra nang mai-close up niya ang isang larawang nakuha niya mula sa aswang. Malinaw na nakita ni Cassandra sa isang larawan ang mukha ng aswang na walang iba kung hindi si Maria, ang ipinagpalit ni Elvis sa kanya. Nanayo ang mga balahibo ni Cassandra sa kanyang nalaman. Hindi siya makapaniwala na isang magandang babaeng ipinagpalit ni Elvis sa kanya ay may itinatago palang lalim na lihim na tiyak magugulantang ang lahat sa kanilang malalaman, lalo na si Elvis na labis na minahal si Maria. Imbis na matakot, ay mas nanaig kay Cassandra ang pagkagalak na ipaalam sa buong baryo at kay Elvis na si Maria ay isang aswang. Dali-dali nang umuwi si Cassandra ng bahay. Labis ang pagkagalak nito. Hindi na mapakali pang sumapit ang umaga nang makausap at maipaalam na nito kay Elvis ang mga natuklasang patungkol kay Maria. Kinabukasan ay nagtungo si Cassandra sa bahay nina Maria at Elvis. Sakto naman at naroon ang dalawang magkasintahan. Oh, nandito na pala ang dating ex ni Elvis. Nakangiting sambit ni Maria habang kaharap si Cassandra na bakas sa itsura ang pagkagalak. Mukhang importante ang sadya mo, ha? Ani ni Maria. Tama ka. Hindi lamang importante, kundi napaka-importante. Nakangiting saad ni Cassandra. Napakunot noo si Maria sa tinuran ni Cassandra.
At ano naman yun? Gaano naman iyon kaimportante? Eh, bakit ko naman sasabihin sa'yo? Si Elvis ang gusto kong kausapin at hindi ikaw. Mataray na saad ni Cassandra. Imbes na makaramdam siya ng takot, ay mas nanaig sa kanya ang tuwa at pagkagalak. Ilang sandali lang ay nag-usap na sina Cassandra at Elvis. Sa una ay hindi naniniwala si Elvis sa mga sinasabi ni Cassandra. Ngunit nang ipinakita ni Cassandra ang mga larawan na nakuhaan niya, ay doon na nagbago ang paniniwala ni Elvis. Masayang umuwi si Cassandra. Tiyak na babalik sa kanya si Elvis dahil sa mga nalaman nito. Sinabi ni Elvis kay Maria ang lahat ng nalaman niya mula kay Cassandra. Hindi totoo yan. Gusto lamang niya tayong sirain, Elvis. Ano ka ba, Elvis? Huwag kang maniwala sa kanya. Ako dapat ang paniwalaan mo, hindi siya. Mangiyak-ngiyak na pagtatanggol ni Maria sa kanyang sarili. Totoo. Totoo lahat ng sinasabi niya, Maria. May mga hawak siyang pruweba na magpapatunay na totoo ang lahat ng sinasabi niya. Na isa kang aswang. Galit na galit na saad ni Elvis dahilan upang sampalin niya si Maria. Agad lumabas ng bahay si Maria habang si Elvis ay naiwang gulo ang isipan. Galit na galit si Maria. Anumang oras ay maaari itong pumatay. Ngayong alam na ni Cassandra ang tunay na pagkatao ni Maria, ay tiyak na hindi iyon matatahimik hanggat di niya maibunyag sa lahat ng tao ang tunay na pagkatao ni Maria. Pasado 12:00 na ng hating gabi, kabilugan ng buwan, nang sugurin ni Maria si Cassandra sa bahay nito. Nanlilisik ang mga mata, lumalabas ang matutulis na kuko. Nakakatakot ang hitsura at naglalaway. Anumang oras ay aatakihin na ni Maria si Cassandra.
Gising pa si Cassandra, kaya nakita niya si Maria na pumasok sa kanyang kwarto. Maria? Anong ginagawa mo dito? Nauutal na pagtatanong ni Cassandra. Bakas sa itsura nito ang labis na pagkakaba at takot. Ano pa ba? Eh di, patatahimikin na kita. Nakangiting wika ni Maria. Maria, sandali. Pangako, di ko ibubunyag sa buong baryo ang sikreto mo. Maria, pakiusap. Patawarin mo ko. Ginawa ko lang naman yun dahil baka bumalik pa sa akin si Elvis kapag nalaman niyang aswang ka. Pakiusap, Maria. Huwag mo akong papatayin. Pangako, kami ni Elvis lang ang makakaalam. Pagmamakaawang sambit ni Cassandra. Huwag ka sa akin humingi ng tawad. Di ako Diyos. Wika ni Maria habang dahang-dahang papalapit kay Cassandra na siya namang dahang-dahang pag-urong ni Cassandra. Ang lahat ng makakaalam sa amin ay papatayin. Muling wika ni Maria sabay pag-atake kay Cassandra. Napasigaw na lang si Cassandra nang dambahan siya ni Maria. Ito ang mapapala mo sa pakikialam mo. <laughs> Wika ni Maria mula sa nakakakilabot na tono ng boses, sabay humahalakhak. Pinagdudukot ni Maria ang mga mata't dila ni Cassandra. Dinukot din nito ang puso ni Cassandra at dinila-dilaan ang mga dugo, sabay kagat sa puso ni Cassandra. Maging ang butuka at atay ni Cassandra ay walang awang dinukot at nilamon ni Maria. Walang sino mang nakakaligtas na nakakaalam sa aming lahi dahil papatayin namin ang lahat ng makakaalam. <laughs> Nakakatakot na wika ni Maria sabay halakhak ng malakas. Ilang sandali lang din ay agad na dumating si Elvis sa bahay ni Cassandra. Nadatnan na lang niya ang duguan at wakwak na katawan ni Cassandra na halos hindi na ito makilala. Nanlilisik ang mga mata ni Maria na nakatingin kay Elvis.
Aswang ka nga. Anong ginawa mo kay Cassandra? Maluha-luhang sambit ni Elvis. Paano nagawa ang lahat na ito? Minamahal kita, Maria. Mas pinili kita. Pero isa ka palang aswang na walang awang nambibiktima dito sa baryo. Kung alam ko lang, hindi na sana kita minahal pa. Galit na galit si Elvis. Hindi siya makapaniwala na isa palang aswang ang minahal niya ng sobra. Bakit, mahal ko? Hindi mo ba ako kayang mahalin? Palambing na tono ng boses ni Maria. Hindi. Nagsisisi ako na minahal kita. At ano naman ang gagawin mo, mahal kong asawa? Mahinahong tanong ni Maria. Marami na kayong nabiktima sa baryo. Wala kayong awa, Maria. Patawad, Maria, pero kailangan kong ipaalam sa buong baryo na isa kang aswang. Yan ang wag na wag mong gagawin. Tila nagbabalang sambit ni Maria. Bakit? Papatayin mo rin ba ako, ha? Gusto mo bang mapahamak ako, Elvis? Wala ka na ba talagang natitirang pagmamahal? O kahit kaunting awa man lang sa akin? Ha, Elvis? Saad ni Maria. Tila lumalambot ang puso nito at nakakaawa ang tono ng kanyang mga pananalita. Ikaw ba, Maria? May natitira ka pa bang kaunting awa sa puso mo? Wala, wala, di ba? Dahil kung meron, wala ka sanang nabibiktima. Ani ni Elvis. Hindi mo naman alam, Elvis, ang buong katotohanan. Hindi mo alam. Hindi mo ko naiintindihan. Umiiyak na saad ni Maria. Ano pa bang hindi ko alam? Samantalang kitang-kita na ng dalawang mata ko, Maria. Isa kang aswang. Galit na sambit ni Elvis. Sa tingin mo ba, gusto ko itong lahat ng mga ginagawa ko? Sa tingin mo ba, ginusto kong mambiktima sa baryo? Sa tingin mo ba, Elvis, ginusto kong patayin si Cassandra? Hindi mo alam ang buong katotohanan, Elvis. Dahil gaya niyo, biktima rin ako. Umiiyak na saad ni Maria.
Ano? Biktima ka? Nagugulo ang tanong ni Elvis. Oo, tama ka. Biktima rin ako. Naging sunod-sunuran ako sa kanila ng mga kasamahan kong aswang. May ginawa sila sa akin upang maging kagaya ko sila. Hindi ko alam kung ano, pero isa lang naman ang gusto ko. Yun ay ang mabawi ko ang aking ina at ang ate ko na bihag nila. Pinatay na nila ang ama ko at isusunod na nila si inay at si ate kung hindi ko susundin ang mga inuutos nila. Maluhaluhang wika ni Maria. Damang-dama ang labis na lungkot sa tono ng boses niya. Marami nang nakakakita sa amin, ngunit ang lahat ng iyon ay pinagpapapatay namin. Dahil ayaw ng pinuno namin na malaman ng mga tao ang patungkol sa mga aswang dito sa baryo. Ayaw niyang ipaalam sa mga tao ang tunay nilang pinagmulan. Dahil yun ang kahinaan nila. Doon sila nagmula, kaya doon din sila mamamatay. Ani ni Maria. Ano bang pinagmulan nila? Seryosong tanong ni Elvis. Magmula pa sa ninuno ng aming pinuno. Noon, kaunti pa lamang ang mga naninirahan dito sa baryo. Noong panahon ng mga Kastila, dumating ang panahon na inangkin ng mga Kastila ang lahat ng mayroon ang mga taong nakatira dito noon sa baryo. Dahil sa pagiging gahaman ng mga Kastila, ay mas lalong naghirap ang mga tao noon sa baryo. Hanggang sa may isang matandang lalaki ang pumunta sa baryo. Isa siyang aswang. At tinuruan ng matandang lalaki ang mga tao sa baryo na kumain ng lamang loob ng tao upang hindi lamang mamatay sa gutom. Sa una ay hindi sinunod ng mga tao noon ang sinabi ng matandang aswang. Ngunit nang dumating pa ang taggutom, ay doon na napilitan ang mga tao sa baryo na kumain na lamang ng lamang loob ng tao. Kadalasang nabibiktima nila ay ang mga Espanyol. Hanggang ngayon ay dumarami na ang mga aswang sa baryo nang hindi alam ng mga tao. Malungkot na pagkukwento ni Maria.
Ilang sandali pa ay nakarinig sila ng mga boses papunta sa bahay ni Cassandra. Agad sinilip ito ni Elvis sa bintana. Doon nagsimulang kabahan si Elvis nang makita niya ang mga pulis at ang mga taga-baryo na susugod sa bahay ni Cassandra. Marahil alam na nila kung sino ang aswang at kung nasaan ito ngayon. Maria, umalis ka na. Pakiusap, bilisan mong tumakas. Tumakas ka na. Paparating na sila. Hindi ka ligtas dito. Kinakabahang wika ni Elvis. Pero mahal, paano ka? Huwag mo na akong alalahanin pa. Hindi ako ang aswang, kundi ikaw. Kaya ikaw ang nasa panganib. Ikaw ang nanganganib. Ikaw, Maria, ang sadya nila. Sige na, Maria, tumakas ka na. Hindi. Hindi ako aalis hanggat hindi kita kasama. Tayong dalawa, Elvis, ang kailangang tumakas. Tiyak na makikita nila ang bangkay ni Cassandra at ikaw ang paghihinalaang aswang. Pag-aalalang sambit ni Maria. Hindi pa man sila nakakatakas ay agad na silang nilusob ng mga pulis at mga taga-baryo. Nanlaban si Elvis, ganun din si Maria. Silang dalawa laban sa mga pulis ng bayan at ng mga taga-baryo. Dumating sa puntong hindi na nila kinaya pa ang pinagsanib na puwersa ng mga pulis at mga taga-baryo. Dahil sa labis na galit ng mga tao, pinagsasaksak sila. Nilalatigo kahit patay na. Yan ang nararapat sa inyo. Marami na kayong nabiktima. Hindi na kami papayag na mambiktima pa kayong muli, mga aswang. Sambit ng isang lalaki na galit na galit. Parehong namatay sina Maria at Elvis. Nalaman man ni Elvis na naging aswang ang pinakamamahal niyang si Maria, ay hindi pa rin nawawala ang pagmamahal nito sa kasintahang si Maria. Bumalik ang buong pagmamahal ni Elvis kay Maria nang malaman nitong ang buong katotohanan na biktima lang din si Maria. Kahit alam ni Elvis na kailangang pagbayaran ni Maria ang lahat ng nagawa niya, ay pinilit pa rin ni Elvis na patakasin si Maria hanggat sa maaari. Dahil hindi niya kayang maparusahan ang mahal niya.
Ngunit kahit ganun pa man, tiyak na naging masaya ang dalawang tunay na nagmamahalan dahil kahit ilang beses man silang pinatay sa saksak at latigo ng mga tao, ay magkasama silang humarap sa kamatayan. May mga bagay talaga sa mundo na hindi natin alam kung saan nagmula. Mga bagay o pangyayaring agad nating hinuhusgahan dahil nga nakita ng dalawang mata natin ang isang bagay o pangyayari, ngunit hindi naman natin alam ang buong katotohanan. Hindi natin alam ang buong kwento, pero humusga na tayo kaagad. Hindi man lang natin pinagbigyang magpaliwanag o sabihin ang opinyon niya. Palaging nangunguna ang paghuhusga. Ganun pa man, siguradong masaya na sina Elvis at Maria sa kabilang buhay. Malungkot man ang kanilang kamatayan, nadaig na iyon ng kanilang tunay na pagmamahalan.
Maraming salamat at kung gusto ninyong mga ganitong kwento, please huwag kalimutang mag-subscribe at mag-thumbs up at para sa pagsuporta sa channel ko, para din ipagpatuloy natin ang pagkwento ng mga aswang at kababalaghan, pwede naman kayong mag-comments para updated kayo sa mga totoong kababalaghan.